Mabuenas na araw mga kabante! Ako muli si Master Hanz Cua at eto ulit ang ilan sa mga abante tips at paalala sa Life na kay Bongga. June sixteen, Happy Friday! Rat tayo ah, Money Loss Star activated. Pagkaka- pagkatapos na makilala, posible naman siya ay saktan ang iyong damdamin. Hindi maganda ang love star ngayong araw. White at sixteen ang swerte sa rat. Sa Ox naman tayo, Travel Star ay may opportunity na helpful friend. May unhealthy star bantayan, iwasan ang pagpupuyat, kumain ng maraming sustansyang gulay. Love life naman tayo, masaya ka sa kasalukuyang karelasyon. Aqua at ten ang swerte sa Ox. Tiger naman tayo, iwasan ang mga binibitawang salitang masasakit. Hindi mo kailangan na magsalita ng masakit. Sundin ang maswerteng oras, one fifteen p m South direction, maroon at thirteen ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, isang kaibigan ang tutulong sa iyo. Sila ay maaasahan mo sa oras ng mga problema. Gray at seven ang swerte sa chart. Sa Dragon naman sa pera, posibleng money loss star activated. Magpa-love astrology reading kay Master Hanz. Sa love life naman, maging aware sa nararamdaman niya at matutong makiramdam. Brown at nine ang swerte sa chart. Snake tayo, ikaw pinakamaswerte today. My soulmate activated, siya may letter H, F, K, R, E sa kanyang pangalan. Blue at two. Ito naman sa Year of the Horsey, iwasan na muna ang mag-imbita na magagawa ng bahay ngayong araw. Ipa-feng shui bago mag-renovate. Love life, iwasan ang third party. Magpa-love astrology birth chart reading kay Master Hanz Cua. May boss luck star sa'yo, ipakita na deserving ka, sipag at matutuwa si boss sa'yo. Red at eleven ang swerte sa chart. Sa goat naman tayo, money loss star, iwasan yan, huwag tatamad-tamad. Walang mangyayari kung iaasa sa magulang. Love life naman, third party ay posibleng maloko ka. Iwasan ang maiinitin ng ulo ah, sa mga nakikipag-usap kay sweetheart. Purple at nineteen. Monkey naman tayo, may fertility star activated, may bagong membro ng family. Love life, bigyan ng regalo at i-surprise ang partner. Dapat siya pasayahin, huwag siyang bigyan ng stress. Pink at one ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, nasa iyo ang best ngayong araw, mas matunayan, maging independent dahil sa pagiging masipag at desire sa pangarap. May magandang mababalitaan mamaya. Yellow at four. Dog naman tayo, nasa chart ang magkakapag-abroad ka sa work. Yay! Sa kalusugan, ingatan ang puso, palakasin to, mag-cardio exercise. Silver sixteen sa doggy. Piggy naman tayo, conflict day to day, may taong pilit kang sisiraan kapag nakatalikod ka. Huwag magpa-apekto sa sabihin ng ibang tao. Basta ang alam mo sa sarili mo, kilala mo yan at maging mabuti sa lahat. Orange at five ang swerte sa Piggy. Muli po, ito po'y magabay lamang ni Master Hanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte sa buhay dahil nasa inyong palad ng salalay ang tunay na tagumpay. Ako po si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante!